Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kaninang umaga nga sinampay ko na sa labas yung mga nilabhan ko kagabi. At sabi ko naman sa inyo, mas maganda talaga maglabas sa gabi kasi nga mas mabilis matapos at malakas nga ang tubig. At tama-tama nga na maaga ako makapagsampay para nga maya-maya ituyo na nga kagad to. Ang ganda pa man din ng panahon ngayon, kita nyo naman napaka-araw. Medyo dikit-dikit nga lang yung pagkakasampay ko dito sa mga damit namin kasi nga hindi ganun kalaki yung space na pinagsasampayan ko. Kanina ko pa nga lang natahi yung napunit ni Daddy na balot nitong upuan namin. I-vacuum ko na naman kasi ngayong araw itong sofa namin at gusto ko na nga rin mapalitan ng balot. Ang gusto ko nga sana every Saturday ko na ifo-full vacuum itong upuan namin. Alam nyo ba, first time ko lang din kasi talaga magkaroon ng napakagandang vacuum para sa sofa. Kaya naman enjoy na enjoy talaga ako sa paggamit ngayon ng vacuum. Kaya kung mapapansin nyo, lagi ko nga gamit yung Fujihama vacuum sa mga mini vlogs ko. Muntik ko na nga makalimutan na ilalabas ko nga pala yung higaan namin ngayong araw. At sakto nga Sabado, walang pasok yung mga bata kaya nagpatulong na nga ako kay Sena para mailabas na nga itong higaan namin. Natatawa nga ako dun sa isang comment kasi ang ganda daw ng kusina ko pero yung kwarto hindi daw maayos. Alam nyo, gustuhin ko man pagandahin yung bawat sulok ng bahay kaso nga lang hindi ganun kadali yun. Syempre, bawat makeover kailangan nga natin na may ilalabas tayong pera. Hindi naman ganun kalaki yung kinikita ko dito sa Facebook kaya naman nag-aantay lang din talaga ako na magkaroon nga ng budget para nga sa bawat makeover na gagawin natin. Kung nasubaybayan nyo nga yung mga mini vlogs ko nung nagsisimula pa lang ako, eh medyo malaki na rin naman yung pinagbago nitong loob ng bahay. Pero sabi ko nga sa inyo, paunti-unti lang at hindi natin kaya ng biglaan. Umaasa lang din kasi talaga ako sa kita ko dito sa Facebook, pati nga sa pag-affiliate bawat nga makeover ko. At kung mapupuna nyo naman yung bawat parcel na dumadating sa akin, eh halos nga lahat yun eh free sample. Kaya nga sa mga nagko-comment dyan na needs daw versus wants, ang dami ko daw dumadating na parcel pero pambili ng gasol ay wala daw ako. Eh hindi ko naman po ginagastusan yon kahit nga shipping fee eh sagot yun pagka free sample. Sa mga ko-mami vloggers ko dyan na nagsisimula pa nga lang, eh be consistent lang sa pag-upload at soon kayo din yung makakaranas ng ganito. At ang payo ko nga lang din sa inyo, wag lang kayo mag-focus sa isang social media account. Pinalitan ko nga yung nozzle nitong vacuum ko dahil babasain ko nga itong sofa. Pero itong part lang na to kasi medyo madumi na nga siyang tignan. Ito kasi pambalot ko sa upuan, expose nga yung ibang part kaya hindi nga maiiwasan yung ganito. So ito nga pala yung nozzle na ginagamit pagka babasain nyo nga yung mga sofa nyo. At ito nga yung nakuha kong tubig, diba? Medyo marumi na siya. Dual purpose nga pala tong vacuum ko dahil meron nga tong kasamang blower. So para makita nyo nga kung gaano kalakas yung blower niya, eh blinower ko nga dito sa artificial plant. Mainit nga rin pala yung buga na hangin nun, kaya naman ang bilis lang natuyo nito. O diba? At parang hindi ko nga siya binasa, tuyo kagad. Laking tulong talaga nitong vacuum sa akin, lalo na nga dito sa may ilalim ng sofa kasi hindi ko naman to kayang buhat-buhatin. Abot na abot niya nga yung bawat singit dun sa ilalim ng upuan at higop na higop nga bawat alikabok. Enjoy na enjoy ko nga yung paggamit nito, tapos mas mabilis lang din ako matapos maglinis pagka ito nga yung gamit ko. Nag-vacuum na nga rin ako dito sa may ibabaw ng T V rack at sinama ko na nga rin itong aking floor lamp. Nalalabhan naman itong pinaka-head niya kaso nga lang hindi naman siya ganun karumi kaya naman vinacuum ko na lang. Plastic lang naman kasi to tapos yung labas niya parang tela yung material. At after ko nga mag-vacuum, sinunod ko na nga mag-mop. Ang ganda nga din pala nitong ginagamit ko na mop dahil self-wash na nga ito. At after nga matuyo ng sahig, babalutan ko na nga itong sofa namin. Till now nga, ang dami pa rin nagtatanong kung saan ko nga ba ito nabili. F C Home Appliances po ito mabibili. Tapos fifteen thousand nga yung price niya pero hindi ko nga po ito na cash. Nagma-monthly po ako dito ng one thousand nine hundred at nine months to pay. Sa brand nga nito, Infinite po yung tatak niya at ang ganda nga rin ng paa nito kasi nga bakal na siya. At masasabi mo talaga yung quality niya kasi may kabigatan nga itong sofa namin. Nilatag ko na nga rin dito yung carpet na nilabhan ko kahapon at medyo struggle lang din talaga at sabi ko nga sa inyo may kabigatan nga itong sofa. Sa mga nagtatanong nga din pala ng link nitong carpet, ilalagay ko na lang sa may comment section. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!